Ang Aklat ng mga Lihim, ang mga marka ng sangkatauhan, nagtatago sila sa malinaw na paningin. Lahat ay ipinanganak na malinis, walang mantsa o dungis. Nagsisimula ito sa marka ng kamay. Nakikita ng sinuman mula sa lahat ng nagpapakita ng kanilang mga kamay. Ang mga inaalihan ay matatagpuang dumadalo sa mga gawaing panrelihiyon, nagtatago sa mga mananampalataya. Inalis ni Jesus ang demonyo mula sa isang pinahihirapan. Hiniling niya na dalhin nila ang Divoc para pagalingin niya ito. Divock COVID. Sapagkat ang mga demonyo ay lumalabas at naghahanap ng higit pa sa kanilang uri upang bumalik at gawing bihag sa kanilang larawan. Nasusulat na ang isa ay minarkahan para sa kasamaan o paglabag. Ang sinaunang kaalaman ay naghahayag na kapag ang kasamaan ay nakakuha ng pag-aari, ito ay lalabas at babalik na may 7 higit na masama kaysa sa sarili nito, at ang huli ay mas masahol pa kaysa sa una. For evil hides among humanity, hindi kilala ang mga estranghero, o maaaring kaibigan, pamilya, celebrity, o politiko. Ipinapakita sa iba ang kanilang uri, kung ano ang taglay nila na may marka ng kasamaan na makikita sa leeg. Tulad ng para sa mga anak ni Cain, na hindi alam kung sino sila. Matuto ng higit pa, tumingin pa, bago ito magwakas, malalaman mo kung ano ang hindi mo nasasabi. Ang mundo ng mga sinumpa. By Marks 2 in isa Creature Capture Application. Subscribe para malaman mo ang hindi nasabi sa'yo. Espesyal na subscriber ng Patreon.